Ampon, wasak na pamilya, pinabayaan ng magulang, magkakasama pisikal na pamilya, pero emosyonal wasak na wasak. Ano ang pinakaunang salita ang nakapagpabago sa'yo? Ampon ang pinakaunang salita na nagbago sa akin. Mabigat at totoo ang sakit ng pagiging inampon. Minsan, ito ay parang sugat na mahirap ipaliwanag. Ang pakiramdam na iniwan, hindi pinili o pinamigay. Maraming inampon ang dumaraan sa parehong tanong na, bakit ako? Sino talaga ako? Kanino ako nagmana? Ano ang pinagmulan ko? At ang paghahanap sa tunay na pinagmulan. Ang pagiging inampon ay hindi kailanman dapat ikahiya. Bahagi ito ng iyong kwento at maaari ding maging susi ito upang mas makilala mo ang sarili mo. Okay lang na maghanap ka ng katotohanan. Natural lang ang gustuhin mong malaman ang pinagmulan mo. Okay lang makaramdam ng sakit. Ang paghahanap ng identity ay minsan may kasamang sugat. Pero bahagi ito ng paghilom. Okay lang maging totoo sa sarili. Ang pagiging inampon ay hindi nagbabawas ng halaga mo. Sa halip, pinatutunayan nito na ikaw ay pinili at minahal. Ayos lang hanapin ang tunay na pagkakakilanlan sa pagiging inampon. Dahil doon mo rin matutuklasan na ikaw ay pinili at mahalaga. Narito ang ilang bagay na makakatulong sa iyong paglalakbay. Una, pagkilala sa iyong pinagmulan. Kung posible, maaari mong subukang alamin ang iyong biological family. Kahit simpleng impormasyon lang tungkol sa kanilang pinagmulan, lahi o kwento. Minsan, ang kaunting kaalaman ay nakakatulong para buuin ang larawan ng sarili. Pangalawa, pagyakap sa pamilyang mayroon ka. Kahit hindi mo sila kadugo, ang pamilyang umampon at nagmahal sa'yo ay malaking bahagi ng iyong pagkatao. Ang kanilang mga aral, pag-aaruga at pagmamahal ay hugis ng iyong pagkakakilanlan. Pangatlo, pagkilala sa sarili mo mismo. Hindi lang nakabatay sa dugo ang tunay na pagkatao. Ang iyong mga desisyon, pangarap, ugali at paniniwala ay bumubuo rin sa iyong identity. Pang-apat, spiritual identity. Kung titingnan sa pananampalatayang Kristiyano, ang pinakamalalim na pagkakakilanlan natin ay ito. Anak tayo ng Diyos. Sabi sa Efeso, tayo'y inampon ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Ibig sabihin, tinanggap at minahal ka ng Diyos bilang kanyang anak. At doon mo matatagpuan ang tunay na buo at matibay na identity. Ang totoo, ang iyong real identity ay hindi lamang nakatali sa kung sino ang nagluwal sa'yo, kundi sa kung sino ka ngayon at sa kung sino ang lumikha sa'yo. Sabay-sabay tayong lumago, maghilom at magbago.